Din ang loobin dito sa lupa para nang sa langit.
Hanggang katedral, magkagapang na.
Ngayon ang aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin.
Tao lang nagahila ko.
At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen.
O Jose, anak ni David at kabiyak ng puso ni Maria, pinararangalan ka namin, tagapangalaga ng Manunubos, at sinasamba namin ang batang pinangalanan mong Jesus.
San Jose, pintakasi ng banal na simbahan, ipanalangin mo kami upang katulad mo'y makapamuhay kaming may lubos na pagtatalaga ng sarili, alang-alang sa mga banal na
Magsimba ka pa ma?
Kung maabutan pa natin.
tagapagligtas.
Kasi isang mas lang.
Amen.
Uy, si Father ano naman, yung taga San Rafael.
O Jose, anak ni David at kabiyak ng puso ni Maria,
Si?
Yung
pinararangalan ka namin, tagapag-alaga ng Manunubos, at
taga San Rafael ba na pare? Yung pumupunta sa atin?
Si Father.
sinasamba namin ang batang pinangalanan mong Jesus.
Ano yun? Ang dami pa rin yun.
Pintakasi ng banal na simbahan, ipanalangin mo kami upang katulad mo'y makapamuhay kaming may lubos na pagtatalaga ng sarili, alang-alang sa mga banal na tagapagligtas.
Kung makita natin sila dati, magsabay na tayo sa kanila.
Amen.
O Jose, anak ni David at kabiyak ng puso ni Maria,
Mm.
pinararangalan ka.